So yun, hello guys! Meron naman po akong panibagong vlog. Tara, samahan niyo ako. Magluluto po tayo ng sari-saring gulay. Ang gulay po na gagamitin natin ay, una po ay sitaw, upo, at okra. So, yun lang po. At lulutuin natin po siya ng may pag-ibig char. Ano lang po, yung adobo, siguro adobo style. So, kung gusto niyo pong matuto, please po paki-subscribe po and like. And huwag niyo rin pong kakalimutan ang pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking gagawing vlog. So, hindi na po natin patatagalin to guys. So, let's go. Ayun guys, first ay inihanda ko na nga pala yung mga nahiwa nating mga gulay. Then, nahugasan ko na rin po ng maayos yan at ibinabad po muna sa tubig din. Sinunod ko na rin po yung mga ingredients na gagamitin po natin tulad ng bawang, sibuyas at mga nahiwa nating karne. Then, sa pagpapamantika nga pala guys, inuna ko yung part ng karne na may taba. Kasi yan na po yung pinakamantika natin. So, yan, pag medyo may mantika na po siya, susunod na po natin dyan yung laman sa parte ng karne. Kasi yan na po yung gagamitin natin pamprito. Yan. Yan. Diyan na po siya maluluto sa sarili niyang mantika. Ganun lang guys, sana nakasunod kayo guys. Napakadali lang po niyang recipe na yan. Sa mga gustong matuto guys at matuto pa ng mga ibang recipe, ito lang guys, gumawa tayo ng vlog. So tinakpan po muna natin dyan guys para maging brown na po siya at maluto na po. Yan. Ganyan lang po guys. Pag medyo brown na po siya ay pwede na pong lagyan ng ingredients yan guys. Takpan po muna natin. So ito na nga guys. Medyo may pagka-brown na po siya. So inihanda ko na nga pala yung ingredients dyan at ilalagay ko na po yung bawang at susunod po natin yung sibuyas. Yan. Ganun lang guys, kadali yan. Sana masundan nyo po. Mga konting kembot lang yan, oh. Ganyan lang po. So halo-haluin po natin yan para magpantay po yung pagkaluto niya at para hindi po masunog yung karne natin na baboy at mga ingredients para balance lang po siya. Kasi pangit po pag nasunog yung mga ingredients at karne, liliit po siya. So pagkatapos niyan guys ay Tatakpan po muna natin. Tapos, pag medyo talagang lutong-luto na po yung corn natin, ito, susunod na po natin yung mga hiniwa nating gulay. Ipapakita ko sa inyo guys. Yan. Yan. Isa-isa natin pag hakop niyan guys para hindi po matapon kasi mahirap na pagbiglayin natin pagbuhos. Baka matapon pa yung gulay, sayang. Dapat ganyan lang yan guys. Sa walang ibang maisip guys ng mga pwedeng luto nito, pwede niyong sundan guys. Napakasarap po niyan. Lalo na po sa tanghalian. The best po yung mga gulay guys. Healthy pa guys. Napakamura pa. Saka dapat mapili na rin po tayo sa ating mga kakainin guys. Iwasan na po natin mga processed foods. Dapat kung kailangan talaga, gulay talaga natin o kaya isda. Tapos alternate, na-manage po natin dapat yung pagkain natin na ihahain. So pagkatapos niyan guys, lalagyan po natin ng toyo. And ayun na po yung pinakasabaw natin, hindi na po natin lalagyan ng tubig. Kasi magiging matabang po yung lasa niyan kasi yung mga gulay po natin may mga katas na po. So pagkatapos niyan guys, lagyan po natin ng vetsin. At sunod po natin yung ilagay ang paminta. So kumuha po muna ako dyan ng paminta guys, para ilagay dyan po sa ating putahe. Ayan. The best po yan sa mga naglo-low carb guys, sa mga nagda-diet. Gulay is life. So ayun na. Pakita ko sa inyo guys. Yun. Sabay takpan po muna natin para tuluyan na po siyang maluto. Then bubuksan po ulit natin at hahalu-haluin. Kasi yung nasa ilalim po ay ibabaw natin para po magpantay yung pagkaluto niya. Kasi mahirap na po yung ilalim lang yung naluto. Tapos yung ibaba ay hilaw. So ganyan lang po guys, halu-haluin natin hanggang sa magpantay na po yun. Then takpan ulit natin. Ayan guys.
So pagkatapos ng guys, ito, luto na siya guys, tanawa. Tingnan nyo guys, ang ating recipe ngayon ay sari-saring gulay adobo twist. Napakasarap guys, kulang na lang po siya ng tokwa. So hanggang dito na lang guys ang ating pagluluto. Sana marami po kayong matutunan at sana nakasunod po kayo. And thanks po for watching. Bye bye! Thank you for watching guys sa panonood niyo po sa aking video. So sana po may matutunan kayo at panatilihin niyo lang po na lagi po kayo nakasubscribe and like and pindutin niyo po ang notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na upload. So kung may mga katanungan kayo guys, pwede po kayo mag-comment sa baba. So yun lang po, maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye!